Chloe, punta tayo sa gubat. Tara! Wow, ang ganda naman dito sa gubat.
Wow, ang ganda naman sa gubat.
Tara, punta tayo doon.
Tara. Nasaan na kaya si Ana at si Chloe? Punta na kaya ako sa gubat. Baka nandun si Ana at si Chloe. Hala, ang ganda naman doon.
Oo nga, doon.
Ana at Chloe, bakit hindi, hindi niyo ako sinama?
Wala, nakalimutan namin.
Nakalimutan namin.
Pasensya na po. Wala, saan kaya siya pupunta?
Hala.
Puntahan na lang natin.
Ano natin? Tara.
Tara. Hmm, si Ana at si Chloe, hindi, hindi nila ako sinama. Hmm, pupunta na lang ako doon.
Hmm, Magpapanggap ako si Sunshine.
Ana at Chloe, bakit?
Ay!
Sorry kanina ha, dahil nagagalit ako sa inyo.
Sige, halika.
Okay lang.
Papatayin sila.
Tara na. Tara na.
Tara na.
Ay, uupo pa nga tayo dito.
Oo.
Ang ganda dito, no?
Oo.
Ana, bakit? Samahan mo ako.
Tara.
Pupunta tayo dito. Dito ka muna, Chloe.
Oo. Ana, samahan mo ako dun, oh.
Bakit?
Tara. <laughs> Papatayin ko si Ana at si Chloe. Teka lang, bakit ang tagal nila? Pupunta ko muna sila Ana at si Sunshine. Baka nandun sila.
Saan tayo pupunta?
Doon.
Doon?